So yun, good morning mga kuys. Ayan, uh, meron tayong Aerox one five five yan. Version two. Ayan. Ilinisin, ilinisin natin yung magneto. Ayan mga kuys. Ano yung gagawin? Tatanggalin nyo tong eight millimeter dito. Tatlo. Ayan. Tatanggalin niya. Gagamit kayo yung T-wrench. Yan. Tatlong yan. Yan. Tatanggalin ko muna mga kuys ha. So yun mga kuys yan. Natanggalan natin yung radiator cover yan. Yan. Ito yung bubungad sa inyo dyan. Then ito yung tornilyo niya mga kuys. Yan. Tatlong eight millimeter lang. Then susunod nyo dito yung apat na ten millimeter naman yan. Tatanggalin nyo yung mga kuys yan. Tatanggalin ko lang mga kuys, antayin nyo ako. So yung mga kuys, tatanggal na natin yung apat na bolt na ten millimeter yan. Tapos yan, gaganyan nyo lang yung radiator nyo. Tatanggalin nyo naman yung uh, tatlong bolt na ten millimeter din dun sa radiator pan. So yung magneto pan na yan, tatanggalin nyo yung mga kuys. Tatanggalin ko muna mga kuys, antayin nyo ako. So yung mga kuys, tatanggal na natin yung uh, magneto pan or yung radiator pan mga kuys. Ito yung size ng bolt niya mga kuys. Tatlong ten millimeter lang din. Mas maiksi siya compare dun sa radiator. Yan. Then ma-access nyo na yung magneto. Yan. Sa magneto naman, gagamit tayo ng seventeen millimeter socket. Then meron niyang washer sa loob. Then gagamit tayo ng uh, puller, magneto puller mga kuys. Antayin nyo mga kuys ha. Tatanggalin ko lang muna ito. So yun mga kuys, natanggal na natin tong ating uh, magneto. Ayan, mapapansin nyo talagang napakalawang. Ayan. Napakalawang niya mga kuys. Ayan. So yun, gagawin natin dito mga kuys, uh, lilinisin natin to. Then pag nalinis na natin, uh, saka natin pipinturahan niya mga kuys. Yan. Kasi lilinisin na rin natin to. Hindi kayo gagamit ng gasolina. Kung nakakita kayo na gumagamit ng gasolina pinanlilinis, wag na wag. Kasi yan yung ating stator coil, ayan, may balot yan na parang barnes. Ayan. May possible na tendency na matunaw yung mismong coating niya. Then mag-grounded na. Mag- mag-grounded na yung kanyang uh, mga magnetic coil. Ayan. Kaya hindi kami nag-a-advise na gumamit ng gasolina. Ayan. Ang ginagamit lang namin dyan, hangin lang. Ayan. Basta maalis mo lang yung alikabok yan. Hindi naman kasi kinakalawang yan eh. Tanso yan. Yan, matanggal mo lang ng air duster yan, yung mga alikabok na yan. Saka itong radiator, yan, okay na yan. Then dito sa uh, magneto, ito yung pinantanggal natin mga kuys. Yan. Medyo natagalan nga tayo kasi, uh, tip ko lang sa inyo ha mga kuys ha. Itong mismong puller, kailangan ang pasok niya at least mga ganyan, mga half inch or ay half inch, half centimeter man lang, kasi pag yan ay dalawang thread lang ang nakapasok dito, at binanatan mo agad niya ng panghila, ng puller, may tendency itong nasa loob na to hindi kumapit, uh, malos thread. Yan. Kaya ang gagawin nyo dyan, tsatsagain nyo lang, gumamit tayo ng brake fluid para ma-penetrate niya yung kanyang rust. Yan. Ipasok mo yan. Mas okay kasi itong ano, kung wala kayong W D forty, uh, brake fluid pwede yan. Mas maganda kasi may kasamang heat yan eh. Yan, tapos yan, meron na rin siyang uh, oil. Yan, yan yung ginagamit namin sa mga stock up na tornilyo. Yan. So ayun mga kuys, update ko ulit kayo. Lilinisin muna natin tong magneto. Pwede kayong gumamit dito ng steel brush, pero kung meron kayong parang bench, ah, uh, abang tawag doon, yung parang bench na steel brush yun, pwede yun. Mas maganda yun. Papaikutin nyo, hindi kayo mangangalay. Yan. Mamaya papakita ko sa inyo yung konting uh, clip nun sa paglilinis sa magneto mga kuys. Yan. Antayin nyo mga kuys ha. So yun mga kuys yan, nakahirap tayo sa tropa ng bench grinder yan. Dito natin lilinisin yung magneto. Customer yan. Yan. Antayin nyo mga kuys ha. Uh, lilinisin ko muna to. Yan. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung ginagamit natin panlinis sa magneto. Yan. Mas madali kasi kung ito yung gagamitin nyo kaysa magmamano-mano kayo ng steel brush. Yan. Yan. Antayin nyo mga kuys ha. So ayun mga kuys, uh, yan, pagka-grind nyo dun sa bench grinder, yan, hugasan nyo, sabunin nyo. Tapos kung may steel wool kayo, yan, mas maganda gamitan nyo. Yan. Yan. Tapos sinabon na natin yan mga kuys. Tapos tutuyuin natin dun sa uh, air compressor mga kuys. Yan. Antayin nyo mga kuys, ha, hugasan ko lang. So yun mga kuys, pagkatapos niyan, uh, hugasan nyo to yan. Sinabon natin yan. Itong radiator, saka yung stator, saka itong mga cover yan. Pagkatapos niyan, lawan nyo, then patutuyuin natin ang compressor mga kuys yan. Yan. Antayin nyo ako mga kuys ha. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung susunod natin gagawin. So yun mga kuys yan, pagkahugas natin, tutuyuin natin ng air duster mga kuys yan. Tutuyuin nyo lang yan. Pati yung loob ng stator mga kuys to yan. Tutuyuin natin yan mga kuys yan. Kaya pinakita ko lang sa inyo kung ano yung ginagamit natin pantuyo. Then, uh, susunod ko ulit kayo mamaya uh, mga kuys yan. Tuturo ko ulit sa inyo kung ano yung step na gagawin natin mamaya. Then, ang ginawa na nga pala natin is binilid na natin yung uh, magneto sa init. Yan. Tapos mamaya natin pipinturahan mga kuys. Papakita ko sa inyo. So mga kuys, ayan. Uh, nabilad na natin siya. Then, pipinturahan na natin siya mga kuys. Yan. Yan yung gamit natin, no. Samurai paint na item. Matte black. Yan. Yan mga kuys, yan.
Yan. Yan, antayin ko kayo mga kuys ha. Papa, uh, pipinturahan ko muna para hindi tayo mahirapan. So ayan mga kuys, yan, natuyo na natin yung kanyang uh, stator sa radiator yan. Yan, pagkatuyo nyo mga kuys yan, huwag nyo kakalimutan lagyan ng uh, grasa yung kanyang crankshaft yan, yan. Yung sinusuksukan ng uh, magneto. Yan. Ito yung gamit natin mga kuys yan. Synthetic grease, high temp. Yan. Water repellent din siya, then high temp yan, high temperature paint, ah, high, high temperature, high temperature grease yan. Yan. Sa paglalagay, ah, ganyan karami yan. Lagay mo yun yan. Basta huwag mo lang ano yan yan. Lag, lagyan mo lang yan mga kuys yan. Yan. Kasi iniiwasan natin dyan mga kuys, yung magdikit yung magneto, yung hindi na mahugot, mahugot ng tuluyan. Yan. Lalagyan mo ng grasa yung mga kuys yan. Yan. Tapos mamaya mga kuys, binibilad lang natin yung magneto. Lalagyan din natin yung, papakita ko sa inyo mga kuys yan. Binibilad natin siya doon sa tapat eh. Ah, doon sa tapat. Yan. Antayin nyo mga kuys ha. So yung mga kuys yan, napinturahan na natin yung ating magneto. Then yan, sasalpak na natin yan dito. Pero bago yung mga kuys yan, lalagyan natin ng grasa. Yan. Tapos yan, bago, bago pala kayo magpintura, lagyan nyo ng basahan. Yan o, lagyan ko ng basahan mga kuys. Tapos mga kuys, ito yung lalagyan nyo ng grasa. Ito. Yan. Yan. Sa paglalagay mga kuys yan, lagyan nyo ng grasa to. Para hindi siya mag-stack up. Yan. Lalagyan nyo ng grasa. Yan. Pag nalagyan nyo ng grasa yan, okay na yan mga kuys. Effective na yan. Hindi na yan magkakalawang uh, or didikit. Mag-i-stack up. Yan. Yan. So yan mga kuys, ay sasalpak na lang muna natin ito dito sa crankshaft niya. Tapos mamaya papakita ko sa inyo pag okay na. Yan. Tapos bago nyo pala siya isalpak, kaya mapapansin nyo merong gitla dito. Meron yung kunya dito. Kaya pansin nyo dyan. Ayun sa ilalim, makita nyo. Ayun, yun, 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 yung kunya. Doon mo tatama yun mga kuys yan. So ayun mga kuys, antayin nyo ako. Ikakabit ko muna itong magneto. Mga kuys, nailagay na natin yung magneto saka yung nut. May washer yan na, may washer yan bago nut. Then ang sukat niyan is seventeen millimeter socket yan. Yan yung ating iigpitan mga kuys yan. Igpitan na natin. Yan. Yan. Okay na yan mga kuys, saktong igpit lang. Then susunod naman natin yung uh, radiator pan yan. Tatlong bolt lang yan mga kuys, G's. Yan. Kakabit ko muna mga kuys ah. So mga kuys yan, nakabit na natin yung radiator pan. Bago nyo siya ikabit, ito radiator, checkin nyo muna, paandarin nyo muna mga kuys. Try natin paandarin.
Ayan. Sige nyo mga kuys. So ayan, okay na. Tapos ibabalik naman natin tong dalaw, uh, apat na ten millimeter saka itong cover mga kuys yan. Ayan. So yun mga kuys, ha, natapos na natin yung ating ginagawa sa Aerox. Yan. Magneto cleaning sa repaint. Testing naman natin. Ayan mga kuys. Ayan. Talagang tahimik na tahimik pa rin yung motor ni Sir John. Yan.
Two years na, two years.
Uh, two years na tong unit nito ni Sir. So ayan mga kuys, kung may natutunan kayo sa aking tutorial video, uh, paki-follow naman ang aking Facebook page. Then, subscribe na kayo sa aking YouTube channel mga kuys. Yan. Aerox one five five version two. Yan. Magneto cleaning sa repaint. Salamat mga kuys.